Simula na ng pautakan sa tanghalian. Give me five!
Give me 5. Ang magcha-champion sa season ng Tropang Henyo, mananalo ng 200,000 pesos plus 100,000 peso worth of Christmas party package.
Okay, good luck. Nakabantay pa rin ang tropa ng Technical Committee sa pangunguna ni Tito Sen. To, Mengay.
Ang magkakatropa, galingan nyo. Lagi namin pinapaalala, lakasan, linawan ng pagsasalita. May additional 5,000 kapag nakumpleto nyo hinihingi on the board.
Kaya Team Studio, no coaching din dahil may chance din kayo manalo ng 5,000 pesos.
Alright.
Thank you, Ma'am Alan.
Okay.
Ay, Ma'am Alan!
Ang bilis makapag ano, no?
Sorry, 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 sorry.
Nakabantay na rin ang tropa ng AI Dabarkads. Oh, ano yan? Ba, sino kaya? Ellen.
Hello, Dabarkads from all over the world. Are you game for today's Gimme 5? 'Cause I'm so ready. Shout out to other Tropang AI. Shout out also to our Dabarkads here in the studio.
Okay. Hi, Ellen. Sige, paliwanag mo na yung round 1.
Mga Tropang Henyo, piliing mabuti ang tatlong pambato niyo for round 1. Pabilisan sa pagsagot sa loob ng 45 seconds. Mag-isip muna bago mag-decide na mag-pass. Ang oras ng huling salitang nahulaan niyo ang magiging basis para sa tiebreaker. Laban, laban lang.
Okay, thank you, Ellen. Oh, tawagin na natin ang unang team, Ryan and Millie. <laughs> Miles pala.
Yes, Boss Joey and Bossing.
Miles, Miles.
Bossing, Boss Joey, bago po tayo maghulaan, kasama po natin sa pautakan ang Bengo Plus. Sa Bengo Plus, Bengo sa saya, Plus sa panalo.
Ang tanong, sino kaya mananalo sa ating mga maglalaro? Nandito na ang Tropang Circle!
Hey, mga Dabarkads! Kami nga po pala ang Tropang Dream Circle!
Yeah.
Are you ready, dreamers? Hey, Captain! 1, 2, 1, 2, 3.
We are the dream, we are the dream, we are the Dream Circle. We gonna play, we gonna play, we gonna win this game. Dream Circle!
Aba!
Ganon!
Ganon, Dream Circle, gising na! Good morning!
<laughs> Sino po ang maglalaro?
Ang maglalaro po sa aming first player is si Emmanuel, Cherry, and Shena.
Emmanuel, Cherry, and Shena from Dream Circle, let's go!
Circle. Ano kayo?
Okay.
But straight line muna tayo. Straight line.
Okay. Choices on the board.
Oh, lima pa yan.
Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Lugar.
Lugar.
Place. Okay. No coaching.
Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na lugar. Letter K na bansa.
Oh, well, Oh, isip
ay, dali naman. 45 seconds, go.
Pass. Pass. Cherry.
Pass.
Pass.
Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur.
Bansa, bansa.
Yun.
Kuwait.
Kuwait.
Yeah.
Pwede, Cherry.
Pass. Korea.
Uy, kailangan niya to.
Pass.
Pass. Emmanuel.
Pass.
Oh, Sina.
Pass.
Pass. Cherry.
Pass.
Okay, Pacquiao.
Pass.
Pass. Naku. Cherry.
Pass.
Wow. Gina.
Pass.
Ah, oy. Cherry. K.
Pass.
K.
Oy.
Korea.
Oh. Cherry.
Mahirap pala yung K.
K na bansa.
K. Every day, okay.
Yung number 1. Bigyan mo na yan. Eh, karaniwan yan.
Number 1 daw.
Oh, number 1.
Isang araw, meron tayong bisitang taga dyan.
Kenya.
Yeah.
Kenya.
Tapos yung <clears throat> mga tan ng dulo.
Kazakhstan.
Kyrgyzstan. Kyrgyzstan.
SM. Ah, hindi pa
Ayun, oh, Kazakhstan, oh.
Ang dami yan eh.
Number 4.
Kyrgyzstan.
Ito maganda to.
Kyrgyzstan.
Ito 5,000 ito talaga.
Hoy.
Pang 5,000 ito, number 5. Ibang klase ito. Okay. Unahin natin ang Tash.
Dito po, Tito Sen.
Kingdom of Saudi Arabia po.
Kingdom of Saudi Arabia.
Pwede, kompleto.
Okay.
No? KSA.
Maine.
Mami, ano po ang sagot ninyo? K na bansa.
Kota Kabalu.
Kota Kinabalu.
Kota Kinabalu.
Kinabalu, ha?
Parang...
Okay. Ryan.
Negative, sir. Negative. No answer.
Miles.
Tito Sen, si Amil po ay
Ay, ito, Ito na.
Kusadasi.
Kusadasi.
Rob.
Oh, never heard that.
Para sa Greece.
Bagay, ito, totoo nito. Never heard din.
Baka sa Greece yun.
Wala magbubugil, ha? Pagka may hawak na telepono, disqualified.
Bawal.
Meron po dito.
Tash.
Kuala Lumpur po.
Ay, ang galing mo. Kasasabi lang unang-una yun.
Ang galing mo.
Maine, wala na.
Saka di naman bansa yun.
Kansas.
Oo, kapitan yun. Kabisera.
Kansas. Hindi.
Ha?
Kansas daw po.
Kansas, province yun. O, sige, Ryan.
May pahabol dito, Tito Sen. What's your name?
Tonet.
Tonet, anong sagot mo?
Bansa.
Kiribati.
Miles, wala na?
Kamuning daw po, Tito Sen.
Okay na, bigay mo yung number 5. Ang galing naman nun. Wala,
Kiribati! Galing mo! Panalo ka ng 5,000 pesos mula kay Tito Sen. Congratulations!
1 point para sa Dream Circle. Thank you.
Okay. Millie, Ryan, next.
Yes, Boss Joey and Bossing. Eto na, Kiribati, nakuha.
Galing nun, Kuya
Galing nun. Pero tingnan natin kung kaya silang talunin ng tropang Kabraso!
Hey! Ha! Hey! Hey!
1, 2, 3, go! Matatapang! Matatalino! Walang takot! Kahit kanino, hindi, hindi mapapahuli. Ganyan, ganyan ang kabraso yun.
Oh!
Teka muna, Dre. Halika dito, Dre.
Ba't mo ginawa yun?
Bakit mo kaya nagawa yun?
Ano po, para po ma... Tawag ito, wala po, para po sa ano namin, sa...
May moment siya. O, sino maglalaro sa round 1?
Pinapakilala ko po ang maglalaro sa round 1, ang aming psychology na si RJ! At aming future trans na si Dre! At si ang ate girl na si A.
Alright, RJ, Dre, and Ace, let's go!
Let's go, tropang Kabraso!
Pila, pila.
Okay.
Okay.
Dito, huwag kayo mahiya. Dito, Dre, RJ, Ace.
Choices on the board.
Up, apat na lang.
Meron pang tao, bagay, hayop, pagkain.
Pagkain po.
Pagkain.
Okay, good. Yummy.
Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds. Give me 5 the pagkain. Blank bread. Fill in the blanks lang yan, ha? Blank bread. 45 seconds, go.
Spanish bread.
Spanish bread. Very good, RJ.
Banana bread.
Banana bread. Ba?
Pass.
Pass bread.
Pass.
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 Pass. Mga lumang tinapay yan.
Pass.
Dre.
Pass.
Pass pa rin. Ace?
Pass.
Wala ka pang Oo.
Mag-isip naman kayo.
Dre?
Pass.
Loaf bread.
Ha?
Loaf bread.
Loaf bread. Wow.
Kahit kunwari lang, mag-isip kayo.
Pass.
Pass.
Ubi bread.
Ha?
Ube.
Ube bread. Wala.
Pass.
Ay, nako.
Panggapan lang.
Jump. Pass.
Pass.
Cheese bread.
Cheese bread.
Oh, kita niyo na.
Ace.
Isip ka lang eh.
Okay. Ace, wala ka na itulong ha. Sumama ka pa.
Nakatatlo naman. Spanish bread, banana bread, cheese bread.
RJ.
Bigay mo yung number 4 pag nagpupunta sa Baguio.
Number 4 daw.
Yan ang pasalubong eh.
Pa yung pasas.
Raisin bread.
Okay.
Gusto ko yan.
Pagbigyan natin ito.
Paborito ko yan.
Madali ito ha. Mabilis na ito. 5,000 ang number 5. Ang bilis. Madali ito. Sino tumama? Diyan kanina tumama eh. Wag. Dito tayo.
Ayan kay Tash.
Tash, ikaw muna.
San Isidro.
Sliced bread.
Sliced bread.
Sliced bread.
Sliced bread.
Maine.
Mommy Annabelle, ang sagot niyo po ay?
Bread. Wheat bread.
Wheat bread, basang bread.
Wheat
Wheat bread.
Ryan.
Yes, Tito Sen. Ma'am, what's your name?
Cherry po.
Anong sagot?
Gingerbread po.
Gingerbread.
Gingerbread.
Miles.
Mongo bread, Tito Sen.
Mongo bread.
Opo.
Meron ako. Toro bread. Toro bread.
Toro bread. Kabayo yun eh.
Yoka ba?
Number 5. Huli.
Pinakamatindi yun.
Swerte naman, Ma'am Annabelle. Taga-saan po kayo, Ma'am Annabelle? 5,000 po. Congratulations po.
Tropang Kabraso, 3 points para sa inyo. Thank you guys.
Okay, maganda na yan. Ryan, Millie.
Yes, Boss Joey and Bossing. Nako, 3 points na yung kailangan talunin.
Yun na nga, Kuya Ray.
Kaya-kaya nila yan?
Kaya naman kaya nito ating huling grupo, ang
Tropang Slayable!
5, 6, 7, 8. We can fight! Slayable for the job! We can fight! Team Slayable for the job! Oy! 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 Team Slayable!
Unang tanong, tropa niyo ba talaga itong dalawang nasa likod?
Alam lang, Kuya Ray eh. Paano na po ang grupo?
Magkakilala po kami simula pagkabata po. Sa church po namin.
Ah, sa church. Okay. So, sino pambato nyo dito sa round 1?
Ang pambato po namin sa round 1 ay ang una po ang pinakamatalino at ang aming cutie pie. Si Ate Karin! Sunod naman po ay si Ate Marian, ang aming pong mother figure. And ang ating fashionista po, si Ate Tristan.
Yung mga lalaki sa likod, ayaw niyo paglaruin?
Napadaan lang, Kuya Ray.
Slayable, let's go!
Let's go!
Playable, ah.
Fall in line. Okay.
Ano yan?
Sino ang pinakamagaling magpasa? May premyo.
Karylle, ano yan?
Hello po.
Tristan, pinahirapan niyo naman. Okay.
Choices on the board. Meron pang tao, bagay, hayop.
Tao po.
Tao. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na tao. Taong ayaw mong makasalubong kapag <laughs> naglalakad ka ng mag-isa.
Okay. Oh, ready?
Ayaw mong makasalubong.
Pag mag-isa ka.
45 seconds. Go.
Snatcher.
Snatcher. Wala.
Ex ko!
Ha?
Ex ko!
Ex daw. Oh.
Kaaway ko!
Ay, ex. Ay,
Kaaway.
Multo.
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 Pass!
Pass.
Pamilya ng ex ko!
Teacher ko.
Linawan nyo, ha?
Pass!
Pass.
Pass!
Pass.
Crush ko.
Uy, eto.
Pass.
Uy, ganun, ah. Oh, pass, pass, pass.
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 Hoy, magbigay galang kayo. Mag-pass naman kayo.
Magpasintabi naman kayo.
Faculty teacher!
Teacher. Okay.
Professor!
Professor.
Boss!
Ba't ayaw nyo?
Wala magaling mag-pass. Wala kayong premyo. Pero nakatatlo. Ex, kaaway, hold-upper.
Tama, no? Okay, oh. Pero yung number 1, dapat naisip nila yan.
Lasenggo.
Ayun, correct. Number 1.
Laseng.
Siyempre.
Ito maganda, number 2. 5,000. Tumama na kayo dyan eh. Tumama doon eh. Dito muna tayo sa mga hindi pa tumatama ang lugar. Yung Tash, ikaw na.
Dito po.
Tash.
Maniningil po ng utang.
Pwede, pwede. Bakit?
Pwede, pwede.
Utang, pwede. Okay, Miles.
Mga chismosa daw po, Tito Sen.
Mga chismoso.
Chismosa, chismosa.
Okay, Ryan.
Yes, Tito Sen. Mami, anong pangalan?
Fiel.
Ano hong sagot?
Manyakis.
Manyakis daw po.
Manyakis.
Ay, hindi mo malalaman yun.
Main.
Sir, ano po ang sagot ninyo? Walang ulo. Walang ulo daw po.
Walang ulo.
Parang multo na rin yun.
Maganda. Kinatatakutan ng lahat. Eto.
Maniningil ang utang. Mga taga San Isidro.
Angelito Valenton.
Hey, congratulations po, my bye!
Thousand!
3 points para sa tropang Slayable. Thank you.
Okay, malinaw.
Ah, malinaw. Check na rin natin leaderboard. Slayable, 3 points pasok. Kabraso, 3 points pasok.
Okay. Pero yung tropang Dream Circle, tatanggap na 10,000. At eto na.
Okay, diretso na tayo sa round 2. Ang unang maglalaro ay ang tropang Slayable.
Slayable.
Right?
Yes, bossing. Ate, hindi mo ba talaga paglalaroin yung mga dalawang lalaki doon sa likod?
Hindi po, hindi po.
Hindi. Oh, so sino maglalaro sa round na to?
Maglalaro po ay si Ate Marian po at si Ate Karin.
Alright. Ladies, let's go! Round 2!
Let's go! Tropang Kabraso.
Oy, lakas boss. Oy, linawan nyo, magbigay galang kayo, ha?
Okay po.
Ito yung kanina, pastang-pasta ko na.
Pili kayo ng category, dalawa pa. Bagay, hayop.
Pick one.
Bagay po.
Bagay. Okay.
Okay. Diretso tingin, no coaching, no movement.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Bagay. Labas na bahay?
Hindi.
Loob?
Oo.
Loob, nasa sala?
Oo.
Nasa sala, nakadikit sa dingding?
Hindi.
Hindi. Furniture?
Hindi.
Appliances?
Oo.
TV?
Hindi.
Electric fan?
Oo, oo, oo.
Electric fan?
Oo, oo, oo.
Aircon?
Oo, hindi.
Wall fan?
Hindi.
Ay, stand fan?
Oo!
1 point. Next word.
Loob ng bahay?
Oo.
Loob, sala?
Hindi.
Kwarto?
Hindi.
Kusina?
Hindi.
CR?
Oo.
CR panglaba?
Hindi.
Panligo?
Oo.
Sabon?
Oo, hindi.
Shampoo?
Oo.
Loob?
2 points.
Hindi.
Labas?
Oo.
Labas. Sa school?
Oo.
Sa school, pansulat?
Hindi.
Sinusulatan?
Hindi.
Hindi. Nasa bag?
Oo!
Notebook?
Hindi.
Papel?
Hindi.
Pencil case?
Hindi.
Crayon?
Hindi.
Art materials?
Hindi. Hindi, hindi.
Hindi sinusulatan?
Hindi, hindi, hindi,
Hindi, hindi, hindi. Pang, anong subject? Math?
Hindi, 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 Hindi.
Math, science? Hindi. Nasa school?
Oo.
Sa school? Libro? Mga ganun ba?
Hindi.
Pass.
Next word.
Loob.
Hindi. Oo, oo, oo.
Loob, loob. Sala?
Oo. Ay, hindi, hindi, hindi.
Sala. Kwarto.
Hindi.
Kwarto, kusina.
Oo, oo.
Kusina, pangluto.
Oo.
Pangluto, mga sandok.
Hindi.
Kawali, kaldero.
Hindi, hindi.
Mga sanche.
Hindi.
Panghiwa.
Hindi.
Pangluto.
Oo.
Mga kalan.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Appliances.
Oo, oo.
Oven.
Oo, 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 oo.
Microwave.
Hindi.
Oven, air fryer. Oven?
Oo.
Pwede mag-pass.
Oo.
Oven, microwave oven.
Pwede, oo, pwede, oo, pwede.
Pwede ba?
Oo, pwede, oo, pwede.
Oven. Oven.
Oo, pwede.
Oven!
Oo.
<laughs> Microwave oven, mga ganon.
Oo, pwede.
Oven, oven.
Oo.
Ref?
Hindi.
Ano ba yan?
Hindi.
<laughs> Oven.
Last 1 minute.
Oras, ha?
Oo, pwede, oo, pwede.
Oven siya.
Oo.
Klase ng oven?
Oo.
Sesame.
Oo, pwede. Oo, pwede.
Oven. Di ko alam yan, pass.
Pass na lang. Oo.
Last word.
Ano ba yan? Loob?
Oo.
Loob.
Hindi.
Labas.
Hindi.
Sinusuot.
Oo.
Sinusuot, damit, nasa bag ko.
Hindi.
Damit.
Hindi.
Accessories.
Hindi.
Ay, putek. Accessories!
Hindi.
Nasa bag?
Hindi.
Sinusuot mga damit?
Oo. Oo.
Mga damit?
Pwede, pwede.
Mga dress, shorts?
Hindi. Hindi.
Mga panloob?
Hindi.
Sapatos?
Pwede.
Sneakers?
Hindi.
Uri ng sapatos?
Hindi.
Chinelas?
Hindi.
Slippers?
15 seconds.
Hindi.
English?
Hindi.
Tagalog?
Oo.
Sandals?
Hindi.
Heels?
Hindi.
Rubber shoes, boots, mga ganon?
Hindi. Hindi.
Medyas?
Oo.
3 points na. Ganun-ganun lang.
Okay, ah.
Okay. Tropang kabraso.
Ano?
Ano, Ryan? Bye.
Eto na, bossing. Ano? Lalaban ba? Lalaban?
Lalaban!
Oh.
Kakabahan!
Lalaban pero tiri-eyed ah.
Siyempre, malamang.
Tiri-eyed ka na ata eh. Sino ba pambato, Justin?
Ang pambato mo namin ay si Dre at si RJ.
Alright.
Ready na ba kayo? 3 points ang tatalunin ninyo.
Opo. Opo.
Let's go!
Round 2, Kabraso.
Let's go po, sir. Dito po tayo. Ayan.
Okay, isang category na lang natitira. Hayop. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
English.
Hindi.
Tagalog.
Oo.
Land.
Oh, hindi.
Air.
Oo.
Lumilipad.
Oo.
Bird.
Oo.
Philippine Eagle.
Oo. Hindi, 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 hindi.
Eagle. Dalawa paa.
Hindi, hindi. Oo.
No coaching.
Dalawa paa.
Audience, no coaching.
Bird. May feathers.
Quiet, ha? No reaction, please.
Oo.
No laughing.
Eagle. Tagalog. Tagalog ah.
Hindi, hindi.
English.
Hindi, hindi.
Tagalog.
Hindi.
Pass.
Hindi.
Hey, next word.
Tagalog.
Hindi.
English.
Oo.
Nasa tubig.
Hindi.
Land.
Oo.
Land. Apat paa.
Hindi.
Dalawa.
Hindi.
Marami paa.
Hindi.
Wala paa.
Oo.
Ahas.
Oo, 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 oo.
Uod, bulat, ahas, anaconda.
Oo.
Snake.
1 point. Next word.
Dalawa paa.
Oo.
Dalawa paa. Land.
Oo.
Land, dalawa paa. May feathers?
Hindi, hindi, hindi.
Land.
Oo.
Zoo.
Oo.
Zoo. Ostrich. Zoo, flamingo. Mammal.
Oo, oo, oo.
Mammal, dalawa paa. Unggoy.
Hindi, hindi.
Wala rito.
Dalawa paa, anaconda. Zoo, zoo.
Oo, oo.
Dalawa paa, flamingo. Malaki.
Oo, oo.
Malaki. Giraffe.
Hindi, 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 hindi.
Ostrich.
Hindi. Oo, oo.
Ostrich. English.
Oo.
English. Pass.
Next word.
Tagalog.
Hindi.
English.
Oo.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
May shell.
Wala. Hindi, hindi, hindi.
Oo, hindi pwede lang.
May shell.
Hindi.
May buntot.
Hindi.
Pwede sa land.
Hindi.
Pwede sa tubig.
Oo.
Fish.
Hindi.
May tentacles.
Oo, oo, oo.
Jellyfish.
Oo, oo.
Octopus.
2 points. 1 minute left. Next word.
English.
Hindi.
Tagalog.
Oo.
Nasa land.
Oo.
Nasa land, dalawa paa.
Oo.
Dalawa paa.
Oo.
Kamay sa likod.
Oo, oo.
Karap, dalawa paa.
Oo.
Lumilipad.
Pwede, pwede.
Dalawa paa. Ostrich.
Hindi, hindi, hindi.
Ostrich, penguin.
Hindi, hindi, hindi.
May balahibo.
Oo. Ay, hindi, wala. Hindi, hindi, hindi.
May fur. May fur.
Oo, oo, oo.
30 seconds.
May fur. English to.
Hindi, hindi.
Tagalog.
Oo, oo, oo.
Unggoy.
Hindi.
Wala nga rito.
Kangaroo.
Hindi, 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 hindi.
Dalawa paa, kangaroo.
10 seconds.
Dalawa paa. Nasa labas ng bahay.
Oo, oo, oo.
Wild.
Hindi.
Zoo.
Hindi.
Sayang. Manok.
Mana.
Pera. Pinakamadali nga yun. Yung dalawang paa, manok.
Oh.
Dalawa pa, manok agad.
Ah, oo. Paano na? Hindi. Maraming salamat, Kabraso. Tropang Slayable with 3 points ang papasok sa jackpot round.
Okay, Tropang Kabraso, 10,000 pesos for you. Wow.
Okay, diretso tayo sa jackpot round. Ryan, ano, magpapalit pa?
Bossing, kanina pa ho ako nakikiusap paglaruin nila naman yung dalawang player na lalaki.
Ayaw talaga.
Ayaw talaga po.
Ayaw po talaga. Madam, sino maglalaro sa jackpot?
Ayaw, ayaw.
Same player po.
<laughs> Wala talaga yung dalawa.
Wala nang palitan, Kuya Ray.
Alright, let's go, ladies! Jackpot round!
Hey.
Okay.
Ay, naihina ako.
Good luck. Timer ready.
Ano daw?
Kinakabahan ka ba?
Ano sa
Parang ito, parang ayan na nga, boss. Parang
Naiihi na raw siya eh, nagsabi.
Medyo.
Gusto mo mag-CR muna? Wala tayong oras.
Kaya pa po.
Kaya pa?
Sige.
Okay.
Give me 5 on the board.
Ano ako mali yung dinig ko?
Bilisan mo para maka-jingle ka na. 45 seconds. Ay, 45 seconds. Timer starts now.
Tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Hayop?
Hindi.
Lugar?
Oo.
Lugar, local?
Hindi.
International?
Oo.
International. Nasa Asia?
Hindi.
Asia, Europe?
Oo.
Europe?
Oo.
Europe? Alam ko to?
Oo.
Europe, mga Rome, ganun ba?
Oh, pwede, pwede, pwede.
Vatican City, mga ganon?
Oh, pwede, pwede.
CR.
<laughs> Rome,
Sige. Oo, oo.
Madali lang to?
Oo.
Sa Europe to. <laughs> UK. UK?
Oo. Hindi, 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 hindi.
<laughs>
Kategorya, kategorya.
Bansa ba?
Oo.
Bansa.
Hindi makapag-isip po siya.
Hindi.
<laughs> Pass, pass, pass.
Ayan na. Hindi. Next word.
Pass. Ano ba yan? Tao?
Oo.
Tao, tao, tao. Pangalan?
Hindi.
Parte.
Oo.
Parte, taas?
Hindi.
Baba.
Oo.
Baba. Internal?
Hindi.
External pala.
Oo.
Paa?
Hindi.
Mga tuhod?
Oo.
1 point. Next word.
Tao?
Hindi.
Dali, ah.
Bagay?
Hindi.
Hayop?
Oo.
Hayop, air?
Hindi.
Water?
Hindi.
Land?
Oo.
Land, may paa?
Oo.
Meron. Dalawa.
Hindi.
Apat.
Hindi.
Marami.
Oo.
Marami. Mga centipede, mga ganun ba?
Oo.
Caterpillar, higad.
Hindi.
Hindi, English.
Hindi.
Tagalog.
Oo.
Maraming paa. Mga ipis, insekto, peste.
Oo. Oo, hindi, hindi.
Hindi.
Pwede, pwede, pwede.
Pwedeng peste.
Pwede, pwede, pwede.
Mga alupihan.
Hindi.
Mga ipis, uod. Caterpillar, higad, mga ganon.
Hindi, hindi. Hindi.
Nagapang.
Oo.
Maraming paa.
Oo.
1 minute left.
1 minute.
Pwede mag-pass.
Maraming paa.
Oo. Oo.
Alam ko to.
Oo, oo.
Meron sa bahay.
Oo, oo.
Nalipad?
Hindi.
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 Nagapang.
Oo, oo, oo.
Inaalagaan?
Hindi, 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 hindi,
Hindi. Caterpillar, mga ganun ba? Hindi. Kauri nun.
Hindi.
Pass.
Next word.
Oo.
Hindi.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
30 seconds left.
Pagkain, solid.
Oo.
Solid, solid ulam. Gulay, prutas.
Hindi. Oo.
Prutas, prutas.
Hindi.
Gulay.
Oo.
Nasa bahay kubo.
Oo.
Bahay kubo kahit munting halaman doon Celsius. Sikamas, talong, sigarilyas, mane, sitaw, bato, patani, kuldol, patola, upo, kalabasa, labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang, luya.
Kahit limang beses, ha, tirahin mo.
Sibuyas, kamatis, sibuyas, kamatis, bawang.
Hindi.
Sibuyas, sibuyas, onion.
5.
Onion.
2 points.
Tao, bagay.
Next word. Ay, naubos sa langgam. Sayang.
Oo, huwag ka na maglikot.
Tara na, tara na. CR na.
Baka... Relax na.
Hingang malalim.
Oh. <laughs> Naka 2 words sila. Panalo kayo ng 30,000 pesos.
Okay. Maraming salamat sa mga magkakatropa na nakasama namin. Tropang Circle, Tropang Kabraso, at Tropang Slayable.